Hindi lang po.
Ah, akala ko ito eh. <laughs> Pat oh, ano mo? Okay.
Dito, sir. Pag nanganga ko, sir, parang mas malaki rito saka parang tabingi siya.
Sige nga nga ka. Sara. Hindi mo mainga na maayos?
Ganun lang, sir.
Ganun lang? Nga nga. Okay. Sara. Dito ka.
Almost eight months na, sir.
Eight months na?
Opo.
Anong ginawa mo nun kaya ba't nangyari sa'yo? Anong sa tingin mo?
Hindi ko po, hindi ko alam, sir, eh.
Sige nga nga nga. Okay, Sara. Hindi mo, pagka ano, hindi mo masyado manganga eh, no? Ganun lang, oh. Nagsuswing. Tapos sumasakit yung dito mo.
Opo. Opo, dito ba?
Yan. Ibig sabihin yan, T M J D talaga yan. Kailangan yan matanggal yung sakit niyan dito. Abante ka konti, ma'am. Okay, galing, ma'am. Ma'am, saan pa kayo galing?
Sa Bignay, Valenzuela po.
Ah, okay. Wait lang. Relax lang. Wait lang. May pagkakataong hindi na mawawala yung clicking pero yung pain na nararamdaman mo,
Nawawala po.
yan. Mawawala talaga yan. Okay? Sige nga nga. Sige nga nga pa. Dahan-dahan sara. Hmm. Sige nga nga, diretso. Dahan-dahan sara. Hmm. Pag kumakain ka ba, nangangawit ka?
Opo.
Okay. Gumanga ka pa ganun. Okay, nga nga. A, A, sara. Kita mo? O, nga nga, diretso lang. O. A. Mm, laki na. Hindi mawawala yung mga clicking pero yan na. Manganganga mo na siya ng malaki. A. A. Sara.
Paghihikab tayo, tandaan natin, ma'am ha, chin in. Kasi minsan, hindi na nawawala yung clicking, pero wala na yung pain, katulad sa akin, oh. Meron din ganyan ako, oh. Tingnan mo. Kita mo? Hmm. Pero, naingangang ako ng maayos. Ang sikreto sa mga may problema sa jaw, pag maghihikab tayo, tatandaan natin. Sige nga, ikaw. Lubog mo konti. O, sige, nga nga mo. O. Diba? Mas banayad siya pag naka-chin in. Okay? Kaya kung gusto, kung, kaya kung ganado tayong humikab ng todo, kasi minsan careless tayo maghikab eh. Doon nagkakaroon ng lockjaw. Pag magla, pag mag ano tayo, ulitin ko sa inyo, chin in, oh. Chin in. Oh, sige ikaw. Oh, mas banayad siya. Hmm, ah. Sara. Okay? Mawawala na yung sakit niyan. Sige nga. Ah. Sara. Okay lang, wala masakit.
Wala naman sir, pero may meron pa rin yung clicking sa labas.
Yun nga, hindi, hindi gaano mawawala yung clicking. Bubugbugin mo to ng bubble gum para mawala siya.
Dito po sa kabila.
Hmm, itong bugbugin mo ng bubble gum. Hmm. Dito ka kumain ng bubble gum. Tapos yun nga, paghikab, chin in lang. Okay? Di ba pag gumunguya ka na sumasakit?
Opo.
Ngayon, bum bumili ka ng bubble gum. Kumain ka ng kumain dyan. Tapos, balik ka ka pa. Pag nagpabunot tayo, kunyari may problema tayo sa jaw. Ako rin kasi may problema sa jaw eh.
Opo.
Tingnan mo yung ngipin ko. Tingnan yung ngipin ko. Sira, di ba? Pinaayos ko to. Lalong nasira.
Opo.
<laughs> Ngayon, bumi nagpaayos na ulit ako, nagpasukat na ulit ngayon. Kasi nagkakaproblema tayo pag sobrang tagal lang nakanganga. Di ba? Agan tayo. Nakakatakot baka mag-lock. Ang sasabihin nyo sa dentist natin, sa doktor natin, Doc, wait lang ah. Hihinga lang ako. Pero palagi nyo tatandaan, pag nakanganga tayo ng ganyan, mas ilubog nyo ng konti para hindi mag-lock. Huwag nyo hayaang naka... Kasi lumalabas yung condyle natin. Pag lumabas yung condyle natin, possible na mag-lock. Pero pag nakalubog siya, tsaka sasabihin natin sa doktor natin, Doc, bigyan mo ako nung ano, may, may bibigyan sa'yo yung parang kinakagat.
Opo.
Para naka-boundary lang yung ano mo. May kakagatin yan hangganan. Okay? Basta sasabihin mo lang din sa doktor natin, sa dentist natin, para alam niya kung anong gagawin. Kasi pagka hindi mo yan sinabi, magulat ka, nakanganga ka gano'n, hindi mo na maisara. <laughs> Okay?
Opo.
Oh, wala masakit? Ah.
Wala na.
Okay? Sige, thank you.